Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang maikling pagsagot sa English. Okay, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Kunyari po, yung inyong kausap ay nagsabi ng kilala ko si Sonic. Pag in English po yan, I know Sonic. Ngayon po, gusto nyong sabihin doon sa inyong kausap o gusto nyong sagutin yung inyong kausap na ako rin, kilala ko rin si Sonic, pero sa maikling pamaraan. So pag pinaikli nyo yung ako rin, kilala ko si Sonic, ito po yon, ako rin, di ba? So itong ako rin, maaari nyo pong English yan bilang me too, I do too, o kaya so do I. So pili na lang po kayo na ipang, na ipang sasagot. Okay? So ganyan lang po kadali. Pag ang napili nyo po ay ikaw rin, pwedeng so do you, o kaya you do too. Okay? Pag sila rin, they do too, o kaya so do they. Okay? Pag pangalan po, si Mario rin, pwedeng Mario does too o so does Mario. Okay? Pag siya rin, pag lalaki, he does too. Pag babae, she does too. Para sa siya rin. Pag dito naman po sa baba, para sa siya rin, so does he kung lalaki. Pag babae, so does she naman po. Okay? Dito naman po sa kabila, tayo rin o kami rin. Pag in English nyo po yan, pwedeng so do we o kaya we do too. So, ganyan lang po kadali ang pagsagot. Okay? So, ang kailangan nyo lang pong gawin ay tandaan nyo po itong mga pangsagot natin kung saan ay sa maikling pamaraan. Okay? Ngayon, tuturuan ko pa kayo ng technique kung kailan po itong mga ito ay dapat gamitin. Okay, maaari po natin gamitin po ito bilang pangsagot dun sa ating kausap kung ito pong sinabi ng ating kausap ay kapag ginawang tanong ay, ay gumagamit po tayo ng auxiliary verb na do o does. Okay? Halimbawa po, kilala ko si Sonic. Pag yan, pag yan ay ginawang tanong, kilala ko ba si Sonic? At kapag in English nyo po yung kilala ko ba si Sonic, ito po yung, yung magiging resulta. Do I know Sonic? Di ba po ba? Kung mapapansin nyo, gumamit po tayo ng auxiliary verb na do. Yan ang senyales na pwede nyo pong gamitin na pangsagot ito pong mga nasa babang ito. Okay? So, ang ibig ko lang pong sabihin para makasigurado po kayo na na pwede pong gamitin po itong mga pangsagot, dapat po yung sentence na sinabi po ng inyong kausap na sasagutin nyo po, ay dapat po gawin nyo po munang tanong.
At kung yung, yung, yung resulta po nung tanong ay gumamit po ng auxiliary verb na do o does, yan, malaki na po ang pag-asa na pwede nyo pong gamitin itong pangsagot, itong mga ito. Okay? Meron po kasi kayong tatlong dapat tandaan. Okay? Pag ginawa nyong tanong, gumagamit tayo ng auxiliary verb na do o does. Una yon. Pangalawa, dapat yung sentence nyo ay naka-positive idea. Ibig sabihin ng positive idea, hindi po tayo gumagamit ng mga salitang negatibo. Katulad ng don't o doesn't o no o not. Okay? Mga negatibong salita yan. Pag negatibong salita, nakakapagbigay ng negatibong ideya. Eh, ang hanap natin positibo. So, dapat huwag kayong gagamit noon. At kung mapapansin nyo dito sa I know Sonic, wala namang don't, wala namang doesn't na, ta- na, na, na ginamit natin. Kaya positive idea ito. Tapos, dapat naka-present tense. Okay, kung mapapansin nyo, yung spelling ng ating verb na know ay pang present tense po na spelling yan. Okay, senyales yan na nakapang na naka-present tense po yung yung ating sentence gawa po nitong verb. Kasi hindi naman po yan new, yung K N E W na past tense po yun. Di ba? Ang, ang present tense po kasi na form para sa know ay ito talaga, K N O W. So, ganyan po dapat. So, yun yung dapat nyong isaisip, yung tatlong bagay na iyan. Okay? Ngayon, ipakita ko rin po sa inyo na hindi sa lahat ng panahon ay pwedeng ipangsagot nyo po ito. Tingnan nyo po ito. Katulad po nito, maganda siya. Kapag in English po, she is pretty. So, gawing tanong, gawin po nating tanong yan. Pag ginawa po nating tanong yan, magiging maganda ba siya? Pag in English po itong maganda ba siya, is she pretty? Kung mapapansin nyo, ang ginamit po natin na pangtanong ay linking verb na is. Hindi po auxiliary verb o helping verb na do o does. So, ang ibig lang sabihin, bawal po natin gamitin na pangsagot ito. Kasi walang auxiliary verb na do o does doon sa tanong, kundi is ang ginamit natin. Ito po. So, bawal po gamitin ito. Okay? Isa pa, ito. Maglalaro siya mamaya. Pag, pag in English po yan, he will play later. Pag yan ay ginawang tanong, maglalaro ba siya mamaya? Ito po sa English yan. Will he play later? Kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng auxiliary verb o helping verb. Pero, will po ang ginamit natin, hindi do o does. So, bawal pa rin po gamitin na pangsagot ito.
So kung gusto nyo po malaman yung tamang pangsagot po dito sa dalawang ito, antabayanan nyo lang po at gagawin po natin. Okay? Pero meron lang po ditong isang pangsagot na pwede po dito sa dalawang ito. Ito po yun. Itong me too o, o ako rin sa Tagalog. Okay? Pero itong mga iba na gumagamit tayo ng do o does, kung mapapansin nyo puro may do o does, bawal po yan ipangsagot dito sa dalawang ito. Ito lang pong me too na walang do o does. Pwede po yan. Okay po? So sana po makikitandaan po yung tatlong bagay para makasigurado po kayo na pwede nyo pong ipangsagot itong nasa aralin natin ngayon. Okay po?